Yan, oh, Chase.
Yes! Wala kasing ito si Ped Esperida. O bakit yan ha? Bakit daw nag-aaway tungkol sa pera? Wala kasing tiw wala kasing tiwala sa isa't isa kaya nagtatalo sa pera.
Ano sabi ni Fed? Ayun. Yun. Eto naman sabi ni Mary Grace Marcelo Tanedo, pera ang madalas pag-awayan ng mag-asawa dahil hindi maiiwasang maging ugat ito ng pag-aaway, lalo na kapag hirap sa pan- pinansyal.
Hmm.
Sa panahon ngayon, kung walang pera, hindi ka masaya. Hindi totoo yung money can't buy happiness dahil money can buy more happiness. Mukha kasi akong pera, <chuckles> sabi ni Mary Grace Marcelo Tanedo.
Hmm. At at least nagpakatotoo ka. Kay kina ni Carl J. Fadenga, uh, Faderanga, kasi po mahalaga po sa atin ang may pera pero mas maigi po itong pinaghihirapan. Oo.
Tama. Sabi naman ni Ruby Pameronag, madalas pag-awayan ng mga mag-asawa ang pera, magkaiba po ang mindset. Ang isa gustong umasenso ang buhay, pero ang partner nagwawaldas dahil walang pangarap, hindi matanggal ang mga bisyo.
Mm-hmm.
Uy, ang ganda na sagot ni Ruby.
May hugot, may hugot.
Oo. Eh, hugot.
Si Judy Falcata naman, pera ang madalas sa pag-away ng mag-asawa dahil wala silang tamang pagbabudget at hindi nanonood ng programang Mag-Budget Tayo.
Tama. <laughs> Tama. Hi there, Judy Falcatan. Avid viewer din namin sa Julius and Tintin si Judy. Ito, ito naman si Mayumi. Mayumi. Pera ang madalas pag-awayan ng mag-asawa dahil sa hirap na pinansyal na mag-asawa. Kapag kulang sa pera, ito'y simula na ng pagtatalo o pag-aaway na nagbibigay ng emotional stress dahil sa hirap budgeting ng pera. Pilit pinagkakasya pero hindi talaga magkasya. Isama mo pa dyan kung may bisyo ang isa at di maiwasang kaliwat kanang gastos na di naman kailangan. Oh, nagbuhos na talaga ng sama ng loob si Mayumi sa atin at may punto naman siya. Hello, Mayumi.
Uh, Marilyn Abid, pinag-aawayan naman ng mag-asawa ang pera dahil di po sila nagpapasakop sa isa't isa.
Go, Chase.
Hindi na pinag-uusapan na mahinahon pang paraan para mapalago ang perang hinahawak nila. Ay, ang gagaling, ha?
Yun. Gagaling. Sabi naman ni Aubrey Jane Elorza Salazar, kasi po walang tamang pag-uusap sa pagbabudget ng pera. May kanya-kanyang paggastos ng pera, bili ng bili, hindi pinag-iisipan, lalo na kapag walang ipon at may darating na mga bayarin. Sinabi na Judith yan. <chuckles> Kaya nag-aaway na lang kasi walang madudukot. Ang gagaling naman ng mga sagot.
Alam mo, magaganda lahat pero kailangan meron talagang kami piliin ng isa.
Oo.
Ang pinili po namin ay si Mayumi. Pera ang madalas na pag-away ng mag-asawa dahil hirap ng pinansyal, kulang sa pera, simula ng pagtatalo, pag-aaway at nagbibigay ng emotional stress dahil sa hirap budgetin ang pera. Mayumi, congratulations, ikaw nagwagi ng Apron Box!
Mm.